Magandang araw, mga kapatid. Kapag ka pinag-uusapan natin ang Catholic Social Teachings, palaging inuuna at pinanghahawakan po natin ang unang tema, ang buhay at dignidad ng tao. Bakit ito nga ang una? Sapagkat ito ang pundasyon ng lahat ng iba pang turo ng simbahan tungkol sa lipunan. Kung hindi natin kinikilala ang halaga ng bawat tao, mawawala ang saysay ng ating mga adhikaing panlipunan. Kaya hayaan niyo po ako na magbigay ng apat na puntos tungkol sa buhay at dignidad ng tao bilang puso ng panlipunang katuruan ng simbahan o social teachings of the Catholic Church. Una, ang buhay ay kaloob. Hindi ito basta nangyari lang o produkto ng pagkakataon. Ang buhay ay galing sa Diyos. Sabi nga sa Genesis, God created man in His image and likeness. Ibig sabihin, ang bawat tao, bata o matanda, mayaman o mahirap, may sakit o malusog, ay may taglay na dignidad. Hindi dahil sa kung ano ang kaya niyang gawin, kundi dahil siya ay nilikha ng Diyos. Pangalawa, ang dignidad ay hindi nababawasan. Sa mundo pong ito, madalas nating naririnig ang salitang dangal o karangalan. Pero kadalasan ito ay nakabase sa trabaho, kayamanan o estado sa buhay. Ngunit ang tunay na dignidad ay hindi nakabase sa yaman o talino. Hindi ito nadadagdagan kapag sikat ka at hindi rin ito nababawasan kapag ikaw ay mahina, kulang o may sala. Ang dignidad ay likas sa tao at ito ang dahilan kung bakit kailangan nating igalang ang bawat isa. Ikatlo po, ang paninindigan ng simbahan sa buhay ay buo at hindi hati-hati. Ibig sabihin, ang simbahan ay nagsusulong ng proteksyon ng buhay mula sa sinapupunan hanggang sa natural na kamatayan. Kaya tayo mga Kristiyano ay tinatawag na manindigan laban sa abortion, euthanasia, death penalty at anumang uri ng karahasang pumapatay o nagpapababa sa halaga ng buhay. Pero hindi ito natatapos sa mga isyong ito. Kapag may mga bata sa lansangan, kapag may mga manggagawang inaapi, kapag may pamilyang hindi makakain, yan din ay usapin ng buhay at dignidad.
Ikaapat, tayo ay tinatawag na maging tagapagtanggol ng bawat buhay. Bilang tagasunod ni Kristo, hindi sapat na mabuti lang tayo dahil hindi tayo gumagawa ng masama. Tinatawag tayong kumilos din para sa iba. Magbigay boses sa walang boses, makiramay sa mga tinataboy, magpahayag ng malasakit sa mga hindi pinapansin sa ating lipunan. At ito ang paulit-ulit na binibigyang pansin ng ating simbahan. The defense of human life and dignity is not optional for us Christians. It is our fundamental moral obligation to respect and uphold the dignity of every human person. Naalala ko po tuloy yung isang karanasan. May matandang lalaki akong nakita sa gilid ng kalsada. Marumi, tila wala sa sarili. Yung iba nilalayuan siya. Baka raw sira ulo. Pero may isang batang babae ang lumapit, nag-abot ng pagkain, sabay ngiti. <laughs> Simple lang. Pero sa kilos ng batang iyon, naipakita niya na ang matandang iyon ay hindi basura. Tao siya. May dignidad. Minsan, ang pinakamagandang anyo ng Catholic social teaching ay hindi sa mga malalaking proyekto, kundi sa mga maliit, personal na hakbang ng ating malasakit at pagkilala sa bawat isa, sa bawat dignidad ng ating kapwa-tao. Kaya naman mga kapatid sa pananampalataya, ang panawagan sa atin ay hindi sapat na sabihin natin naniniwala tayo sa buhay at dignidad ng tao. Tinatawag tayo ng Diyos na, una, tumingin, buksan ang ating mga mata sa mga hindi pinapansin, mga mahihirap, inaapi, inaabuso. Nakikita ba natin sila o nilalagpasan lang natin sila? Ikalawa, makinig. Hindi lang ang sigaw ng mga aktibista, kundi ang tahimik na daing ng mga nagugutom, walang tirahan, nawalan ng dignidad dahil sa kapabayaan ng ating lipunan. At ikatlo, kumilos. Minsan sapat na ang simpleng pagkalinga, isang pakikinig, isang pagdamay, isang pagtindig para sa tama. Kaya naman, mga kapatid, sa pagtatapos ng maikling pagninilay na ito, naway muli nating maitanghal sa ating isipan at puso ang mensaheng ito. Ang bawat tao ay mahalaga.
Bawat buhay ay sagrado at tayong lahat ay may pananagutan sa bawat isa. Kung ating mga salita at kilos ay palaging nakaugat sa paggalang sa buhay at dignidad ng bawat isa, doon natin tunay na naisasabuhay ang panlipunang katuruan ng simbahan. Sa ganitong paraan, nagiging instrumento tayo ng Diyos upang ipalaganap ang kanyang kaharian ng katarungan, kapayapaan, at pag-ibig. Magandang araw po sa inyong lahat.